Good morning mga kabimig. So eto na. Nandito na tayo sa San Juan Coliseum. O si Mark oh. Mark, nasa Manila tayo ngayon. <laughs> Ay, si Peter oh. So ayan yung manok.
Putang ina, diretso naman na lang kay Kami. Sabi,
So pinapainat-inat lang. So ito, ito ang sabungan ng San Juan Coliseum. So yan, malaki. Parang maliit ang parking space, no?
parang maliit talaga.
Ha?
Hindi lang parang maliit talaga.
Kulang ang space. So pakikita ko sa inyo yung premyo. Pa-premyo ng bakbakan. So dapat nung isang araw pa na-postpone. Pinospon pa. P fifty-nine sultada naman pala.
Ilan na?
fifty-nine po.
fifty-nine thousand. Para madali matapos.
Alauna magsisimula.
Wala. Gagabi tayo.
<laughs> Ayan. Yung semifinals dapat nung December nine. So naging ngayon eleven. Yung pre-finals, hindi na ako magpi-pre-finals pag four lang ang, ang aking score, four point five o kaya five. So pag five point five tsaka six, dito ulit sa San Juan Coliseum. So yan. So ang premyo thirty million. Ang mapupunta sa champion fifteen million. Ba't ganon? Ba't ang runner up five hundred thousand lang? Ba't ganon? Parang sala ata. Anyway, yan ang yan ang yan ang ano, wala tayong magagawa. Oh, yan. ten Stag Derby Pig Ba Bakbakan National Stag Derby. So, ayan oh, ewan ko kung kita niya. Kaya lip, lipat ako, hips.
So yan mga kabimig, oh. So tayo po naman ay nasa semis na. So tingnan natin kung aabot tayo sa finals. At least yung semis, umabot tayo dahil wala pa naman tayong talo. So nakakapagtaka bakit ganon? Bakit five hundred thousand ang runner-up? Ang champion, ang champion ay fifteen million. Dapat at least two million yung runner-up.
Sabado.
Ba't five hundred thousand lang? So yun, yan ang San Juan Coliseum. So nagbababa ano yung mga may entry. So dito to this day, uh, December eleven. <clears throat> Ang gandang sabungan nito. Straight six siguro tong mga to. Nag-straight six sila. Gawa ng dalawa yung folding eh. Ay kami, four lang dahil panalo. Oh, palit. Mark. Oops. Mailap yung manok ngayon eh. Nalundag. Ganyan ang paglaban ng manok, talagang puyat, pagod, sakripisyo para sa mga gawaing manok. So, yun. Pero parang alanganin talaga. Alanganin talaga yung premyo ng runner-up kung five hundred lang. <laughs> Hindi pa ginawang dalawang milyon. Tapos thirteen sa champion. Oh, ayan. Nilapag na ni Mark yung aming white. Galingan niya, White Boston.
At uuwi tayong sabay-sabay sa ating farm. <laughs> Sana. Yung tari natin, Mark. Baka naiwan. Dadalhin yun dito ni rider pag naiwan.
Presidential motorcades from different countries, North Korea.
So, ayan, umipot na. Ano pa? So, yun, ang kagandahan dito, oh, ayan, oh, kahit hindi mo tanggalin ang ipot, lumulusot na dun sa screen. Gusot ang buntot, nagusot sa box. Pero mamaya, planchado na po ulit yan. Ah. <clears throat> So, yun, hindi ko na pagtatagalin. Ah, mamaya pala, papakita ko sa inyo yung cock house. So, meron pa siguro dong ano, parking sa likod na yon. Ayan ang ating San Juan Coliseum. So, nagdadatingan na ang mga kasali sa semi-finals. So, yun lamang po for now. <clears throat> Anong number ng cock house natin? Ha? Malapit lang. Madali, hindi akya, hindi ta, hindi taas. So, yun. Yan po yung ating White Boston. Straight six? Straight six? Oo.
Oo nga pala, tinalo nyo nga pala sila kay Osok, no?
Ha?
Ang last fight nyo, sila kay Osok, tinalo nyo, no? <laughs> Parang tali, talisay nyo, talisay.
Ang kanila, kanila lasak.
Oh, lasa pangit. Nalasa.
Ako din first fight nila dun sa finals eh. Sa seven stag naman sa local. Sa Cavite.
Saan ito sa inyo?
Hmm.
Ilan yan, apat yan. Apat lahat. three three four eh, ah. three three four eh, no?
Ah.
Tatlo lang ito, no?
Ayun. Magpapaalam na tayo. At uh, dyan na po nagwawakas ang ating vlog this morning. So, bye-bye.